Ayan, nagluluto na ng ginataang labong, guys. Ayan. Tapos dito pa sa garden. Oh, wow. Kaya pala sobrang init.
Ako, ano naman nila, alas 8 pa. 8:30 pa, di 7, ano pa.
Bantayan natin. Ayan guys, oh. Nagabantay tayo. <laughs> Dito lang yan. Sa likod bahay. Iniwanan kasi ng nagluluto eh. Ayan. Ako na tuloy ang bantay. Ayan. O, di ba guys? Paluto na. Ayan. <laughs> Sa aming likuran. Diyan ay pinwesto kasi nga sobrang init sa